Hello mga kapatid, meron ako napanood sa YouTube, no, na isang video ni Attorney Vic Rodriguez kung saan ine-explain niya kung bakit walang train na galing Tutuban to Calamba. Kulang yung sinabi ko, hindi ko kasi makita yung nakasulat doon. Ang explanation niya is, panahon na ni Pangulong Duterte yan, in-institute, ginawa, nagagamit. Ang plano raw ni Pangulong Duterte dyan ay iangat yung rail system. At habang inaangat yun, nagagamit pa rin yung rail system na existing. So may in-explain pa nga si Attorney Rodriguez from narrow, yung makikipot daw na ginagamit ngayon, <clears throat> to standard. Daragdagan pa yung mga rail systems na yan. Aayusin. According din kay Attorney Vic, sa sobrang insecure nung mga pumalit kay Duterte, insecure sila sa brilliance ni Duterte. Sinira yan, sinira. Tapos di nila maipaliwanag paano, bakit nasira, ano nang nangyari. So mga kapatid, no, <clears throat> ako makikiusap lang sa inyo na tignan nyo yung kung anong klase ng tao yung mga politiko na tumatakbo. You know bakit ako, sa puso ko, I'm very loyal to the Dutertes kasi nakita ko sila kung paano nila pinilit alagaan yung ordinaryong tao. Hindi kailangan kilala nila ako. Hindi kailangan makakausap ko sila. Hindi kailangan imbitahan nila ako sa mga inuman nila Pulong. Hindi kailangan they tried to make institutional changes. For example, ayaw nilang pabalik-balik yung mga tao. Tatawag ka sa 8888. Hindi pa ba sapat yon na pagpoprotekta sa tao? Malasakit Center ni Senator Bong Go na fully supported ni Pangulong Duterte. Hindi pa ba pinilit niyang gawing safe ang buong Pilipinas? Hindi pa ba malasakit yun sa ordinaryong tao? Maraming ibang politiko, content creator, nag-explain sila na kilala ka ba ng politiko? Ganyan, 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 ganyan. Maraming sinasabi, may sense, tama naman, pero <clears throat> sa scale na ganito, sa isang presidente, si Duterte lang yung nakakitaan mo ng labis na malasakit sa bayan. Tapos biruin mo, pinondohan 10 million. Sinira lang. Sinira lang ng mga, hindi ba? I mean, ibig ko sabihin, There should not be anything na gagawin yung kalaban na paninira na dapat paniwalaan ng bayan eh. We should not allow evil to triumph. <clears throat> Di natin dapat hinahayaan yung masasama na nagwawagi dahil lang kulang tayo sa impormasyon at saka sa pag-iisip. Kaya nga, ako umaapila ako sa inyo, magsalita kayo ng opinion ninyo, magpahayag kayo ng suporta. Kasi gusto kong makita nila na lahat ng tao na lahat ng Pilipino hindi bobo, may utak. Hindi easily manipulated. Ako may mga nagsabi sa akin. May mga nagsabi sa akin, di mo naman kilala yung mga Duterte. Hindi nga, pero mabubuti sila sa bayan. Sa lahat ng politiko, sila lang ang nirespeto ko. So, di ba? Maybe Richard Gomez, maybe Vico Sotto, maybe pangalan wala, Marcoleta, Congressman Marcoleta. Pero mabibilang mo lang sa daliri ng kamay at paa yung matino rito sa Pilipinas. So, meron mang mabait, weak naman. Di ba? So, suportahan natin yung mga tunay na, kasi anong, ako ang pakiramdam ko, anong klaseng tao na lang ako kung yung nakita kong kababayan ko na naglingkod wholeheartedly, tunay na nagmalasakit sa bayan, eh tatraydorin mo. O magsasabi ka ng masama against him, or hindi ka magsasalita para ipagtanggol siya. Ano na lang klaseng tao tayo nun? Hindi ba? Kahiya-hiya eh. Tapos pag tayo naging biktima, pag tayo naapi, tapos walang tutulong sa atin, walang nagsasalita para sa atin, walang kumakampi para sa atin, wala lang. Hindi ba? Ngayon sinisira yung nagtanggol sa atin eh. Hindi ko yun matanggap. Hirap akong tanggapin yun. Pwede siguro nilang sabihin, politika lang to, pero putang ina naman. Nagtapon kayo ng mga pera ng taong bayan para sa politika. Putang ina naman, di ba? Alam niyo naman sa sarili niyo ano nangyayari sa paligid ngayon.
Di ba? Mapapamura ka naman eh. Putang ina talaga. So anyway, to close itong aking video, iboto po natin siya at yung buong PDP Laban. Block voting tayo, huwag tayong magsingit ng mga putang inang yan, you know. The advantage ng ginawa nilang ito is alam na natin na almost 95% sa gobyerno gago. Alam na, nalaman natin. Nalaman natin. So, God bless everyone and ingat po.